Nabanggit nyo, Attorney Leila, ah, yung pagtatagpo at ah, ika nga, nakita nga namin sa video kung gaano kahigpit yung yakapan nyo ni ah, Vice President Leni Robredo. Um, pwede ba makimarites kung ano yung napagkwentuhan niyo?
<laughs> Okay, first I need to uh, uh, say that uh, maybe I, I'll, I'll be disappointing you when I say na wala kaming kahit anong about politics. Talagang that was that was the first uh, rule that we laid, uh, we, we self-imposed.
Ah, that's good. Mm.
So wala munang politics ngayon kasi importante masaya kami pareho, nagkwentuhan, nagchismisan ng mga, kasi si V P Leni naman, nagbibisita naman sa akin yan dati.
Mm. Mm, oo, oo.
Several times nagbisita siya, although the last visit was few months ago. So uh, she was excited to to know, oh, so ano na, ano, nakapag ano ka na ba, naayos mo na ba yung mga gamit mo? Sabi ko, hindi pa nga eh. Uh, ang dami ko pa mga ayusin yung mga binitbit ko na mga gamit from the detention.
Mm.
Kasi yung detention quarters ko parang naging bahay ko na rin yon for more than for more than six years.
Opo. <clears throat>
So ang daming gamit ko na doon, mga libro, mga baro, mga dokumento. So I'll be fixing all of those. I'll be looking at the documents. I will be uh, yeah, fixing them kasi magulo na nung, nung linabas na. So lalo nang may mga, syempre may mga sensitive documents din doon.
Mm.
And then yung mga pagre-renew ng mga license, renew ng passport, renew ng mga uh, yun, driver's license, kasi yung mga iba pang mga, para meron naman ako mga iba pang I Ds except uh, except senior citizens I D.
Mm.
Yun na lang kasi ang valid I D ko ngayon. So so tawanan lang kami kahapon ni, ni V P Leni, masaya-masaya kami.
Mm.
And uh, sabi nga niya, marami rin yung mga anak nga daw niya, yung tatlo niyang mga dalaga ay uh, tuwang-tuwa rin. Uh, they wanted to see me, but they're out of Bicol. Uh, sabi ko naman, uuwi naman ako uli dito sa Bicol sa Christmas.
Mm.
So sabi nila, pupuntahan, pupuntahan nila ako. So nothing serious was, was, was uh, discussed in that get-together yesterday noontime with uh, V P Leni.
Mm. Mm. Mm.